So magandang tanghali sa lahat. Ang oras natin ngayon ay one thirty-three na. Ano natin ang susi, tapos na tayo mag-full lead ng R S one two five. Hindi na tayo naglagay ng switch. Antimano, pag on ng susi, may panel, may headlight, may taillight, no? Try natin yung pinagagawa natin. Uh, nagpalit tayo ng mini driving light. Repair lang, no repair. Pero nagpalit tayo ng mini driving light sa low beam. Busina niya, naka-interrupter yan. Walang kurap. Sa high beam, wala pa rin kurap. Start natin ang makina mga bossing. Start. Mandar na ang motor ni, ni bossing. Meron siyang charger ng cellphone. Yan, twelve point four. Sa ating charging, siyempre pag binara, bibira din yan. Yan. Wala po naganap na overcharge mga sir. Bagong full ang motor, hindi umabot ng fifteen volts. Normal po. Okay. Uh, mini driving light natin. Yan. Charging pa rin po tayo ng twelve point six mga sir, twelve point four. Hindi po tayo talo mga sir, no. Ang katwiran ni sir dati ay pag nagbuhay ng mini driving light, hindi na ho nagana to at hindi na rin ho nabusina. No, pag nibabad yung headlight sa gabi, saka mini driving light, ang sabi, wala na daw pong busina. Ayan, naka-idle po tayo, ang motor naka-idle. Check po natin ng busina kung may busina pa ho. Sa high beam, sa high beam ng mini drive ng headlight, high beam natin ng headlight, ayun oh. High beam indicator ng headlight, busina. Okay, wala na tayong low bat. Kung napapansin nyo, lahat kompleto. May signal light, no? May hazard. Ah, wala namang hazard. Wala, hindi pa nagpapalit ng switch to. Okay, may signal, may headlight, may M D L, may busina. Ala akong kurap mga sir. So, tatanungin na lang natin yung may-ari. Sa atin tayo, twelve point seven. Bossing, lapit ka ng konti sa akin para marinig po kayo sa camera. Kamusta po ang pagkakatrabaho ni San Pedro Fullwaver sa motor nyo, sir? At the second time, no, pangalawang pangyayari to, no, sir?
Yes, sir.
Kasi yung una, ang dati yung motor ay
Ah, Wave one hundred R.
yun, Wave R. So ngayon, nagpalit si sir ng R S one two five F I. So, kamusta po? Okay po ba ang motor?
Ah, okay. Goods na goods. Pwede na. Hindi na maglolobat.
Yun. Baka po meron po kayong nice shoutout, sir.
Ay, wala na.
Sir, isa lang tayo, sir.
<laughs>
Palabas sa video. Yan, salamat po. God bless po sa lahat. Thank you po. Paalam.